Hi, Jade.
Isang mapagpalang araw po sa bawat isa sa atin. Welcome po sa ating Our Daily Bread. Today is Friday. Purihin po ang Panginoon. Ang bilis po ng linggong ito at ilang araw na lang ay papasok na po tayo sa month of September. Tayo po ay patuloy na maging excited and be ready to be empowered by the Word of God. Hilingin po natin ang gabay ng Panginoon. Let us close our eyes and pray. Panginoon, marami pong salamat sa araw na ito. Salamat po sa lakas, sa buhay, sa patuloy na pag-iingat mo sa bawat isa sa amin. Tunay kang tapat at mabuti. Salamat, Panginoon, sa biyaya na nararanasan sa araw-araw. Humihingi po kami, O Diyos, ng patnubay. Kami po ay humihingi ng tawad sa lahat ng aming kasalanang nagawa. Linisin mo po kami, Panginoon. Inaamin po namin ang aming mga pagkakamali at patuloy na ang puso't isipan namin ay gawin mong banal mong tahanan. Salamat po, Panginoon. Gabayan mo po kami sa aming mga ibabahagi, mapapakinggan sa araw na ito. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Welcome to our daily program, Our Daily Bread.
Purihin ang Panginoon sa araw na ito. Let us continue to give Him praise and thanks. Amen. Para po sa ating ilang mga announcement, ngayong pong month of September, magkakaroon po ng T12 training. September 6 po iyan. And on September 7, may ministry involvement naman po para sa lahat ng nakadalo na ng life-changing experience. September 20, ang ating pong membership class. At September 27 naman po, ang batch 3 ng LCE. Ngayon pa lang po ay patuloy na tayong maging handa, bukas ang puso, ang isipan sa pagsuporta po at pagdalo sa mga gawaing ito. Praise God sa patuloy na pagtitiwala po sa bawat isa sa atin. Today, I'd like to acknowledge the authority given by our pastors to share the Word of God. Ang bread po natin ay matatagpuan po natin sa Job 4:3-6. Job 4:3-6.
Marami na ring tao ang iyong naturuan at mahihinang kamay ay iyong natulungan. Salita mo'y nagpalakas sa nanlulupaypay. Sa mahina at pagod, pangaral mo'y umalalay. Ngayong ikaw na ang dumaranas ng matinding kahirapan, nawawalan ka ng pag-asa at parang nais mong mabuwal. Di ba't may takot ka sa Diyos at masunurin sa Kanya? Kaya dapat magtiwala ka at magkaroon ng pag-asa. Isa po ito sa mga litanya o mga isinabing opinyon, salita ng kaibigan po ni Job na si Eliphaz. Matatandaan po natin na si Job po sa kanyang yaman, sa kanyang katanyagan, sa kanyang katalinuhan, sa dami ng kanyang mga problema na dumaan po sa kanya, ay pati ang mga kaibigan po niya ay nagawa pong siya'y akusahan at pagsalitaan. Pero tignan po natin ito bilang isang pagsusuri sa ating mga puso. Ang paalala po ng kaibigan ni Eliphaz o ni Job na si Eliphaz, marami ka nang natulungan, marami ka nang napalakas. Pero ngayon, ikaw naman ang dumaranas ng pagsubok. Bakit parang nawawalan ka ng pag-asa? Alam po natin si Job ay isang matuwid na lingkod ng Diyos. Pero dumaan po siya sa matinding suffering, loss of family members, loss of wealth, and even his health. At kahit ang pinakamakadiyos at pinakamasigasig na lingkod, kapag dumaan po sa ganitong klase ng mabibigat na pagsubok, nahahamon ang paniniwala at pananampalataya. Amen? Paano po ba tayo mananatiling may tiwala at pag-asa sa Diyos kahit sa pinakamadilim na panahon po ng buhay natin? Paano kung ikaw na mismo ang nahihirapan? Kaya po bigyan natin ng tema ang ating pong ibabahagi sa araw na ito, kung tayo na ang nahihirapan. Kung tayo na ang nahihirapan. Isang kwento po ng isang guro na lagi siyang nagpapalakas sa mga estudyante niya. Lagi siyang nagbibigay ng encouragement. Pero nung ang guro pong ito ay nagkasakit at nahirapan, bigla po siyang nanghina at nawala ng gana. Ganon din po tayo minsan, lalo na po ang mga leaders, workers, lingkod ng Diyos, mga mananampalataya, believers, Christians. Sanay po tayong magpalakas ng iba. Amen? Sanay po tayong magbigay ng mga payo at encouragement. Pero kapag tayo na po ang nasa pagsubok, parang ang dali pong magtanong na, Lord, bakit? Lord, hanggang kailan?
Mga kapatid, bilang mananampalataya, sanay na sanay na po tayong magturo, magpalakas, tumulong sa iba. Tulad ni Job, marami na po siyang naturuan, natulungan at napalakas. Pero nang dumating sa kanya ang matinding kahirapan, biglang bumigat po ang kalooban niya at halos mawalan siya ng pag-asa. Kung iisipin po natin, ganun din tayo minsan. Amen? Kapag iba ang dumadaan sa problema, madali tayong magbigay ng mga payo. Magtiwala ka sa Diyos. Lakasan mo ang loob mo, manalangin ka lang. Pero kapag tayo na mismo ang nasa kalagitnaan ng pagsubok, kapag tayo na mismo ang nawalan, nagkasakit, iniwan, parang biglang bumibigat ang ating puso at nahihirapan na tayong magtiwala sa Panginoon. Kaya po ang tanong sa araw na ito, paano tayo mananatiling may tiwala at pag-asa kung tayo na mismo ang dumaranas ng matinding kahirapan? Muli, ang tanong po, paano tayo mananatiling may tiwala at pag-asa kung tayo na mismo ang dumaranas ng matinding kahirapan? Unang makikita po natin sa Awit 103 verse 2, ang sabi po dito ni David, purihin mo ang Panginoon, kaluluwa ko, at huwag mong kalimutan ang lahat ng kanyang kabutihan. Kaya po ang panguna, alalahanin ang kanyang kabutihan. Kapag nasa gitna po tayo ng problema, madali pong makalimot at madalas ang mga nalilimutan po natin yung mga nagawa na sa atin ng Diyos. Ang nakikita lang natin ay kung ano po yung kasalukuyan, kung ano po yung nararamdaman nating sakit, lungkot o kakulangan. Pero ang sikreto po ng faith natin is remembering the goodness of God. Amen? Balikan po natin yung nakaraan. Alalahanin natin ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. That is the secret of our faith. Kung paano tayo pinagaling ng Diyos dati, kaya niyang gawin ulit yon. Kung paanong iniligtas niya tayo sa matinding sitwasyon noon, kaya niyang gawin yon ulit ngayon. The same God who was faithful before is the same God who is faithful now. Amen? Pwede po bang pakitype sa ating comment section, my God is faithful. My God is faithful.
May mga tao po, ang iba sa kanila ay sinusulat po nila yung mga answered prayers nila. Nagkakaroon po sila ng answered prayer journal. At kapag binabalikan po nila yun, no, yung mga panalanging tinugon ng Diyos, mga pangakong ibinigay sa kanila ng Panginoon, naaalala po nila that our God is consistent and He never fails. Kaya kung natulungan ka niya noon, hindi ba niya kayang tulungan ka ulit ngayon? Kapatid, kung gusto mong manatiling may pag-asa, alalahanin mo ang kabutihan ng Diyos sa buhay mo. Tulad ni David, ang sabi niya, purihin ang Panginoon, kaluluwa ko, huwag mong kalimutan ang lahat ng kanyang gawa. Pangalawa, paano tayo mananatiling may tiwala at pag-asa kung tayo na mismo ang dumaranas ng matinding kahirapan? Presensya. Muli, sinabi po ni David sa Awit 16:11, sa iyong presensya ay may kagalakang lubos. Hallelujah. Kapag dumadaan po tayo sa hirap, minsan gusto natin lumayo. And that's our first instinct. That's our first reaction. Lumayo. Humiwalay. Ayaw nating mag-pray, ayaw nating mag-worship, wala tayong ganang makipag-fellowship. Pero tandaan po natin, the farther we are from God, the heavier the burden we feel. Amen? The farther we are from God, the heavier the burden we feel. But the closer we are to Him, the lighter the burden becomes. Amen. Prayer is not just asking, mga kapatid. It's aligning our hearts, our minds, our will to God's will. Tinuro po yan ng ating pastor kagabi sa prayer meeting. Worship is not just singing. It's about surrender. Amen? And fellowship is not just gathering. It's strengthening. Amen? Kaya, when there is prayer, when there is worship, when there is fellowship, huwag mo sanang mamiss ang mga ganyang klaseng gawain. Sapagkat ito'y pagkakataon para abutin ang presensya ng Diyos. Maranasan ang kanyang presensya. Kapatid, sa gitna po ng ating kahirapan, tandaan natin huwag tayong lalayo. Bagkus lalo tayong lumapit sa presensya ng Panginoon. Sabi po natin, paano kung tayo na mga nagtuturo, nagpapayo, tumutulong, ang nawala ng tiwala at pag-asa dahil sa matinding kahirapan? Alalahanin ang kanyang kabutihan, abutin ang kanyang presensya, at pangatlo, asahan ang kanyang pangako.
Amen. You know what's good thing about God? And it's amazing how He is so trustworthy sa kanya pong mga pangako. Subok ang ating Diyos, hindi bumabali sa kanyang salita. Ano po ang sabi ng Isaiah 41:10? Isang pangako ng Diyos na maaari nating panghawakan. Huwag kang matakot sapagkat ako'y sasa iyo. Huwag kang manlupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Tandaan po natin, ang pangako ng Diyos kailanman hindi mapapaso. Pag sinabi po niyang tutulungan ka niya, gagawin niya yon. Amen? Sapagkat ang salita niya ay tapat at totoo. Our God is bound to His word. Hindi po natin kontrolado ang sitwasyon. Kahit ba sabihin ikaw na ang pinaka-prayerful at pinakamatinding lingkod ng Diyos. But God can control everything. God has control of everything. Hindi po natin agad nakikita ang resulta kahit anong pilit natin at pagsusumikap. Pero may hawak na magandang plano ang Diyos sa buhay po natin. Amen? Isa pong tumatak sa akin sa mensahe kagabi sa prayer meeting, pag ipinanalangin natin, ang Diyos ay hindi nakakalimot sa ating ipinalangin. Sa takdang panahon, sa kanyang tamang panahon, ito po ay kanyang tutugunin. Maghintay ka lamang. Amen? Faith means trusting God even in the waiting. Amen? Hindi pa man natin nakikita ang kasagutan, i-work out po natin na tayo patuloy na mag-intay ng may pananampalataya. Tulad ng isang magsasakang nagtatanim, hindi naman po kinaumagahan or instantly ay may bunga na. Pero patuloy po siyang nagtitiwala na sa tamang panahon, may aanihin siya. Ganon din po ang pangako ng Diyos sa bawat isa sa atin. May tamang panahon ang ating pag-ani sa kanyang mga pangako. Amen? Pwede po bang pakitype sa ating comment section? Our God is trustworthy. Our God is trustworthy. Even if we don't understand, even though we don't see it yet, we will trust in the Lord. Kaya nga po kapatid, asahan po natin ang kanyang pangako. Kung sinabi niya ang I will never leave you nor forsake you, maniwala ka, hindi ka niya iiwan. Amen? Sa akin pong pagtatapos, kung ikaw man ngayon, ikaw man mismo ngayon, ang dumaranas naman ng mga paghihirap at pagsubok bilang mananampalataya. Alam ko pong madalas ikaw ang nagbibigay ng lakas sa iba.
Pero ngayon, huwag mong hayaang gumuho ang pananampalataya mo dahil ikaw ang dumadanas o ikaw ang nasa gitna ng pagsubok. Tatlong bagay po ang dapat nating alalahanin o tandaan. Una, ang kanyang kabutihan. Look back and remember, our God is faithful through the years. Hallelujah. Pangalawa, ang kanyang presensya. Stay close and connected to the Lord. Apart from Him, we are nothing. Apart from Him, we can do nothing. Amen? At pangatlo, asahan ang kanyang pangako. Look forward with faith, kapatid. Our situation now may be the opposite of what we are expecting, of what we would like to happen, but there's something to look forward to. Amen? Huwag nating hayaan yung mga pagsubok natin ang maging dahilan para huminto tayo. Bagkus, bilang mga lingkod ng Diyos, mananampalataya ng Panginoong Hesus, gawin natin na testimony. Amen? Let's turn our trials into testimony. Amen? Because our God is good and faithful. Let us continue to trust and hope in God sapagkat siya po ang ating lakas at kailanman ay hindi niya tayo pababayaan. Palakpakan po natin ang Panginoon, purihin ang pangalan ni Jesus. Tayo pong lahat ngayon ay manalangin. Today is Friday, ang ating pong prayer focus, ang ating pong iglesia. Let us pray. Aming Diyos, marami pong salamat sapagkat ikaw ay mabuti, tapat, at tunay na mapagkakatiwalaan. Inilalapit po namin ang iyong iglesia, ang bawat isa sa amin na marahil ang iba ay dumaranas ng matinding mga problema at nasa gitna ng mga pagsubok na halos magsira sa aming mga puso at magbigay sa amin, Lord, ng kabigatan. Kung ikaw yan, kapatid, pwede bang ilagay mo ang kamay mo sa iyong puso? And just feel the touch of the Lord today. God is touching your heart and telling you, anak, andito ako. Hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Lord, salamat po sa patuloy na pagmamahal sa aming iglesia. Continue to bless our leader, Pastor Kim, Pastora Pia, 10 ng kanilang buong sambahayan. Patuloy na maranasan ng bawat pamilya sa aming church ang iyong pagpapala, pag-iingat. Lord, gabayan mo po kami hanggang sa makita mo ang aming iglesia, Panginoon, ay patuloy na gumagampan ng iyong kalooban. Salamat po sa mga leaders na patuloy na nagtatalaga ng kanilang buhay. Pagpalain mo po sila. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Hallelujah! Kung nakasama ka sa panalangin ito, palakpakan mo ang Panginoon. Siya ay mabuti at tapat sa ating buhay. In the name of the Lord Jesus Christ, kasama po si Pastora Pia at Pastor Kim, ang ating technical operator, si Sister Jade. Ako po si Sister Apple, and always remember, this is Door of Faith. This is our home. This is our family. DFCCI, Solid Family. Solid Family, DFCCI. To God be all the glory. Marami pong salamat. Have a great day, everyone.
Welcome to our daily program, Our Daily Bread.